Hindi lingid sa kaalaman ng marami na isa sa pinakatampok at pinakaminahal na tambalan sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino ay ang tambalan nina Nora Aunor at Christopher De Leon. Mula sa mga klasikong pelikula hanggang sa pagiging mag-asawa sa totoong buhay, sila ay naging simbolo ng tunay na pag-ibig, isang fairy tale na binalot ng kasikatan, talento at pagsubok. Ngunit sa kabila ng tagumpay sa harap ng kamera, may mga lihim na sugat na unti-unting bumuka sa likod ng mga ngiti at tagumpay. Sa isang tahimik na sandali ng panayam sa kalagitnaan ng taping ng kanyang T V five miniserye na Sa Ngalan ng Ina, muli na namang binalikan ni Nora Aunor ang masalimuot na bahagi ng kanyang buhay, ang kanyang paghihiwalay kay Christopher De Leon o si Boyet na matagal ring naging sentro ng kanyang mundo. Hindi niya ikinaila na siya rin ay may naging pagkukulang. Ayon kay Ate Guy, may mga pagkakataon daw na siya mismo ay naging matigas ang ulo, naging masyadong mapusok, at hindi naging bukas sa kompromiso. Inamin niyang malaking sakripisyo ang kanilang paghihiwalay at marahil kung naging mas mahinahon siya noon, kung naging mas mapagpasensya, maaaring hindi nauwi sa hiwalayan ang kanilang pagsasama. Ngunit tulad ng maraming nagmamahalan, may mga bagay talagang hindi maiiwasan, mga puwersang unti-unting binabago ang takbo ng puso at damdamin. Nang tinanong si Nora kung ano talaga ang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay, hindi man niya tuwirang binanggit, ramdam sa kanyang mga mata at mga salitang puno ng hinahon ang kirot ng nakaraan. Bagamat sa ilang pagkakataon ay napapabalitang may ibang babae si Christopher, hindi na ito pinatotohanan ni Nora ng diretso. Subalit may mga senyales, may mga kwentong umiikot sa industriya noon na nagsasabing habang si Nora ay abala sa kanyang karera, may mga pagkakataon na si Christopher ay nahulog ang loob sa ibang babae. Isa sa mga matagal nang itinuturong dahilan ay ang di umano'y pagkakaroon ng relasyon ni Christopher kay Sandy Andolong, na kalaunan ay naging asawa rin niya. Sa kabila ng mga bulong at espekulasyon, hindi kailanman naging mapagparatang si Nora. Sa halip, pinili niyang kilalanin ang kanyang mga pagkukulang at inalala ang magagandang alaala. Sa isang nakakakiliting anekdota, inalala ni Ate Guy na kahit hiwalay na sila, may mga pagkakataon pa rin na sila'y lumalabas. Nagde-date, nagkukwentuhan, nagtatawanan.
Ikinukwento raw ni Christopher ang mga babaeng nililigawan niya at si Nora naman sinasabi rin ang tungkol sa kanyang mga manliligaw. Isang malungkot ngunit magaan na paraan ng pagpapakita ng koneksyong kahit nasira na ay hindi tuluyang nawala. Isa sa pinakamalalim na sugat marahil ay ang katotohanang hindi lang sila basta nagkahiwalay bilang mag-asawa, kundi bilang dalawang taong sabay na lumaban sa buhay at umakyat sa tugatog ng tagumpay. Ang kanilang relasyon ay hindi lamang sa pagitan nila, kundi isang bahagi ng kolektibong alaala ng sambayanang Pilipino. Kaya nang sila'y tuluyang naghiwalay, tila isang bahagi rin ng kasaysayan ng pelikulang Pilipino ang nasugatan. Ang masakit pa rito, ang hiwalayan nila ay hindi lang basta dulo ng isang pagmamahalan, ito rin ay naging mitsa ng mga bagong yugto sa kanilang buhay. Si Christopher ay nagkaroon ng bagong pamilya, habang si Nora ay patuloy na lumaban mag-isa, bitbit ang bigat ng kanyang karera at personal na laban, kabilang na ang kanyang mga problema sa kalusugan, pananalapi at ilang beses na pagkawala sa industriya. Subalit sa lahat ng ito, pinili ni Nora ang dignidad. Sa mga huling panayam sa kanya, mapapansin na hindi siya kailanman naging mapait o mapanumbat kay Christopher. Bagkus, kinilala niya ang kabutihan nito bilang ama sa kanilang anak na si Ian De Leon at bilang kaibigan na kahit minsan ay nasaktan siya, ay naging bahagi ng kanyang buhay na hindi niya kailanman pinagsisihan. Ang hiwalayan nila ay isa lamang patunay na kahit ang mga pinakakilalang pag-ibig ay hindi laging nagtatagal. Minsan, kahit gaano pa katibay ang pundasyon ng isang relasyon, may mga salik na hindi kayang talunin ng pagmamahal. Ngunit sa dulo, ang tunay na sukatan ay hindi kung gaano ito tumagal, kundi kung paano ito minahal, buo, totoo, at may dangal hanggang sa huli. At ngayon, sa pagpanaw ni Nora Aunor sa edad na seventy-one, marahil ay mas lalong pinahahalagahan ng mga taong nagmahal sa kanya ang katotohanang kahit nasaktan siya, hindi siya kailanman naging mapait. At sa alaala ng kanyang pagmamahal kay Christopher, mananatili ang imahe ng isang babaeng marunong umamin, marunong magmahal, at higit sa lahat, marunong magpatawad.